RJ Moto.
RJ Moto TV. So ayun, ang dami nag-yes. Gusto nila.
So, ayun mga ka-RJ, mapagpalang araw sa inyong lahat, kahit saan man kayo naruroon. At bago natin pag-usapan ang pinakamasayang kaarawan ni Erica, ay huwag na huwag natin kakalimutan suportahan lahat ang mga programa ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya VAL SANTOS MATUBANG, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Grabe ang birthday celebration ni Erica mga ka-RJ. Hindi lang dahil sa napakaraming blessings ang kanyang natanggap, mga branded na kagamitan mula sa mga nagregalo, mayroong pera, alahas, at kung ano-ano pa, no? Mga ka-RJ, nasabi kong napakasaya dahil umabot ng napakarami, 111,000 ang mga live viewers sa premiere na ito. Kaya congratulations sa iyo, Director at Kalingaprab, dahil na-break mo na naman ang nakaraang premiere na nagtala ng 72,000 live viewers. At hindi lang yan mga ka-RJ, no? Nasabi kong napakasaya dahil kumpleto ang mga naggagandahang Kalingap Angels na sina Reychelle, si Dara, si Joy, at syempre si Erica na siya ring may kaarawan. Pero huwag ka mga ka-RJ, present din ang nag-iisang prinsesa ng Kalingap na walang iba kundi si Rheina. Kaya naman napakaraming nanood ng premiere na ito dahil lahat ng mga iniidolo nila ay nagsama-sama na lahat. At nakakatuwa silang tingnan mga ka-RJ, no? Dahil mukhang nagiging close na sila sa bawat isa. Naisip ko tuloy na sana noon pa sila pinagsama-sama ni Kalingaprab para laging masaya ang mga fans. Yan. Speaking about Rheina mga ka-RJ, mukhang enjoy na enjoy naman siya, no? Nakapag-attend na naman sa party kagaya ng madalas na nararanasan niya bago siya binawi ng kanyang lolo Nestor. But anyways, nakalipas na yon, kaya kalimutan na natin ang mga nakaraan. Ang mahalaga ay nasa Kalingap ulit siya, kaya siguradong maaalagaan na naman siya ng maayos. Siya nga pala mga ka-RJ, ang isa sa pinakanagustuhan ko na part sa nangyari celebration na ito, birthday celebration na ito, ay yung mga napakinggan ko na mga pangaral ni Pastor, no? Na talaga naman nagpakilabot sa akin at tumagos hanggang sa kaibuturan ng puso ko ang mga sinabi niya, lalo-lalo na sa pagpili ng priorities na dapat palaging inuuna si Jesus, no? Madalas kasi mga ka-RJ, inuuna na natin ang maghanap ng mga pangkabuhayan at minsan nakakalimutan na natin si Jesus. It is an eye-opener para sa akin ang mga pangaral ni Pastor, mga ka-RJ.
Sana kayo rin ay may napulot na aral sa mga sinabi ni Pastor. Ayun mga ka-RJ, hanggang dito na lang at kung nagustuhan ninyo ang reaction video kong ito, sana'y pakibigyan naman ako ng isang thumbs up. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ay mangyari lamang na pakipindot na rin ang subscribe button, pakisama na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod ko pa na upload. Kaya ayun, bye-bye muna mga ka-RJ, hanggang sa muli and God bless us all. Bye!
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.